Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Babagabag na ng husto rito si Lily. Siguradong lalaitin na naman ng lahat si Daryl sa sandaling hindi na naman ito magdala ng kahit na anong regalo sa okasyong ito. Kahit na maganda ang naging relasyon nila ni Dax sa isa't isa, hindi pa rin katanggap-tanggap kung nagpapanggap lang siya sa pagkakaroon ng regalo para sa nagdiriwang nitong lolo. Haha! Nasaan na ang dala mong regalo, Daryl? Ipinagyayabang mo pa rin ba ito? Hindi ka pinapaniwalaan maging ng asawa mo. Dali, ilabas mo na ang sinasabi mong regalo nang makita na natin ang laman nito. Malakas na tawa ni Clifford. Malapit na itong dumating dito. Tingin ni Daryl sa kanyang relo. Nakisuyo na ako para dalhin yon dito. Nakisuyo ka para lang dalhin yon dito. Hahaha, nakakatawa ka talaga, Daryl. Isip ni Clifford. Hinawakan ni Clifford ang kanyang tiyan at tumawa ng malakas, hahaha. Makinig kayong lahat. Maaaring hindi nyo alam ito pero ilang araw na ang nakalilipas noong pumunta si Daryl sa aming class reunion gamit ang basura niyang electric bike. Walang kahit na sino ang bumati sa kanya noong gabing iyon. Wala rin siyang kaibigan, kaya sino ang tutulong sa kanya na magdala ng sinasabi niyang regalo rito? Huwag mo sabihing ipinadeliver mo lang pala ang regalong inorder mo. Haha! Hindi na nakapagpigil sa kanilang mga sarili ang ilang mga babae nang marinig nila ito, agad na tumawa ng malakas ang mga ito. Nandito na si President Dickinson. Sigaw ng isang boses mula sa labas ng hall. Agad na napatingin ang lahat sa pintuan papasok sa hall. Dito na masiglang naglakad papasok si Emily na nakasuot ng formal, nagsuot siya ng isang pencil skirt at high heels. Napakaganda ni Emily sa mga sandaling ito. Ipinakita ng husto ng suot niyang pencil skirt ang perpektong hubog ng kanyang katawan. Hindi lang sex appeal ang kanyang ipinakita, kundi maging ang napakalakas niyang aura na kumalat sa kanyang paligid. Sa bagay, kilala siya bilang isang makapangyarihang babae sa Donghai City at presidente ng Poesia Eleganza na isang kilalang kumpanya sa cosmetic industry. Pero mahahalata ang pagkabagabag sa mukha ngayon ni Emily. Ninang! Ano ang ginagawa mo rito? Bilang napatayo sa kanyang kinaupuan si Clifford, makikita ang pagkadismaya sa kanyang mukha. Ano ang nangyayari? Isip ni Clifford. Sinabi ng ninang ni Clifford na mayroon siyang importanteng lakad sa araw na ito. Ito ang dahilan kung bakit siya ipinadala nito para ibigay ang hinanda nitong regalo sa nakatatandang Sanders. Kaya agad na nasurpresa si Clifford nang makita niya ang pagdating ng kanyang ninang. Pero makikita kay Emily ang nababagabag nitong pagmamadali, hindi na nito nagawa pang tingnan si Clifford. Diretso siyang naglakad para ilagay ang hawak niyang regalo sa table. Ang regalong dala nito ay ang pinakamamahaling celebratory tea leaves na maaaring mabili sa merkado.
Mukhang nagmula sa Heavenly Series ang celebratory tea leaves na ito, hindi ba? Nagkakahalaga ang bawat isang set nito ng ilang milyong dolyar. Hindi ba't pinapunta ni President Dickinson dito ang kanyang inaanak para ibigay ang kanyang regalo? Kaya bakit siya nagpunta rito para magbigay ng isa pang regalo? Agad na nag-usap-usap ang mga tao sa kanilang paligid. Nako-confuse na tumingin ang lahat sa isa't isa habang nag-uusap-usap, dito na humarap at naglakad si Emily papunta kay Daryl. Pasensya na Mr. Daryl dahil na-stuck ako sa traffic papunta rito kanina. Inilagay ko na ang regalong ipinakisuyo mo sa akin sa table. Paliwanag ni Emily habang yumuyuko ng bahagya kay Daryl. Dito na tuluyang umingay ang buong hall. Agad na natigilan ang bawat isang bisita sa loob ng hall. Napanganga silang lahat sa kanilang narinig. Mr. Mr. Daryl. Tinawag ni Emily ang walang kwentang manugang na ito bilang Mr. Daryl. Mas matanda rin siya ng ilang taon kaysa kay Daryl. Isip ng mga tao sa paligid. Nanginig at nanghina ang buong katawan ni Lily nang marinig ito, hindi na niya nagawa pang tumayo ng diretso sa kanyang pwesto. Ano ang nangyayari? Isip ni Clifford, namumutla itong nagulat habang nakatayo sa isang tabi. Tinawag siyang Mr. Daryl ni Ninang. Isip nito. 3 taon na ang nakalilipas mula noong kilalanin ni Clifford si Emily bilang kanyang ninang. Kahit na 5 taon lang ang tanda nito sa kanya, wala pa rin siya sa kanyang kinatatayuan kung wala si Emily. Ito ang siyang nagpalaki sa kanya. Hindi rin niya ito nakitang naging ganito kagalang sa kahit na sino noong makasama niya si Emily nitong mga nakaraang taon. Ito, isip ng hindi makapaniwalang si Clifford. Hindi pa huli ang lahat. Tamang-tama lang ang dating mo. Si Clifford ba ang inaanak mo? Sabi ni Daryl na gumagawa ng pekeng ngiti. Agad na tumango si Emily at sumagot ng Opo. Ilang taon nang magkakilala sina Emily at Daryl kaya alam niya ang hangganan ng pasensya nito. Hindi ito magtatanong ng ganito sa kanya kung walang nangyari na kahit ano. Tumitig si Emily kay Clifford habang sinasagot ang tanong ni Daryl. Napakabuting bata ng iyong inaanak. Nagawa niyang maging arogante at bastos sa ibang tao habang ipinagmamalaki ang ibinibigay mong suporta sa kanya. Dahan-dahang sinabi ni Daryl. Dito na tuluyang natahimik ang buong hall. Ano? Gaya ng inaasahan, si Daryl ang lalaking naglagay kay Clifford sa alanganin. Agad na namutla ang napakagandang mukha ni Emily, mabilis ding nanghina ang dalawa niyang mga tuhod. Patawad, patawad po, Mr. Daryl. Ako po ang dapat managot sa ginawa niyang ito.
Mabilis na humingi ng tawad dito si Emily. Sa mga sandaling yon, nakabalik na si Clifford sa realidad. Agad na napuno ng pagtataka at inis ang kanyang mukha. Ninang, bakit ka humihingi ng tawad sa kanya? Isa lang siyang walang kwentang manugang, na, sigaw ni Clifford. Manahimik ka! Sigaw ni Emily na pumigil sa pagsasalita ni Clifford. Mabilis at nanlalamig na sumugod si Emily kay Clifford. Slap! Malakas na sinampal ni Emily si Clifford sa mukha nang walang kahit na anong babala. Agad na nag-iwan ng marka ang pagsampal ni Emily sa mukha ng inaanak niyang si Clifford. Ninang! Bakit niyo po ako sinampal? Nabubulunang sinabi ni Clifford habang hinahawakan ang kanyang mukha. Natigilan siya sa kanyang nakita. Walang tigil siyang pinagbigyan ng kanyang ninang sa lahat ng kanyang gusto at itinuring bilang tunay nitong anak. Kaya agad siyang nakaramdam ng hinanakit nang bigla siya nitong sampalin. Ano sa tingin mo ang dahilan kung bakit kita sinampal? Muntik mo na tayong ipasok sa isang malaking gulo. Nagngangalit na sinabi ni Emily habang sinasampal muli si Clifford ng dalawang beses. Walang sino man ang dapat bumastos kay Daryl. Wala ngayon si Emily sa kanyang kinatatayuan kung hindi dahil kay Daryl. Dali, lumuhod ka at humingi ng tawad kay Mr. Daryl. Singhal ni Emily habang sinasampal si Clifford ng ilan pang beses. Dito na nanginig ang buong katawan ni Clifford, hindi na niya nagawa pang magtanong ng kahit na ano. Naglakad siya palapit at lumuhod sa harapan ni Daryl habang pinipilit na ngumiti at sinasabing na, nagkamali po ako. Pasensya na po. Wala nang nagawa ang ibang mga bisita, kundi huminga ng malalim sa kanilang mga pwesto. Napakalakas ng aura ni Emily sa mga sandaling ito, sapat na ito para maiparamdam sa mga lalaki na inferior ang mga ito sa kanya. Sino ang magtatangkang makipagtalo sa ganitong klase ng babaeng nagtatanglay ng hindi mapapantayang impluwensya at kapangyarihan? Umupo lang doon ang walang emosyong si Daryl habang nakatitig kay Clifford. Natahimik ang buong hall sa loob ng isang sandali habang nakatitig ang lahat kay Daryl. Tumayo naman sa isang tabi si Emily habang kinakagat ang kanyang labi, hindi niya nagawang magsalita ng kahit ano matapos makita ang tahimik na si Daryl. Ring! Ring! Nang biglang magring ang cellphone ni Daryl. Kinuha niya ang kanyang cellphone at nakitang mula ito sa kanyang ina na si Luna. Ilang araw na rin siyang hindi nakakabisita sa kanyang mga magulang kaya bakit siya biglang tatawagan ng kanyang ina. Matapos sagutin ang tawag, agad niyang narinig ang malakas na iyak ni Luna bago pa man siya makapagsalita. Daryl, dalian mo. Pumunta ka na rito. Iligtas mo ang ama mo, iligtas mo ang ama mo.
Iyak ni Luna. Agad na tumindig ang balahibo ni Daryl nang marinig ang mga sinabi ng kanyang ina. Huwag ka nang magpanik ma, ano ba ang nangyari? Nasaan kayo ngayon? Sagot ni Daryl. Pinabayaan na naman ba ang kanyang ama sa ospital? Lumalaban ng husto ang kondisyon niya. Isip ni Daryl. Nasa mansyon kami ngayon ng mga Darby. Dalian mo. Nasa panganib ngayon ang ama mo. Pumunta ka na ngayon dito. Dito na umiyak ng malakas si Luna, agad nitong ibinaba ang tawag matapos masabi ang mga bagay na yon kay Daryl. Agad na nablangko ang isipan ni Daryl. Ano ang nangyari, Daryl? Mabilis na naglakad palapit si Dax para tanungin si Daryl. May nangyari sa aking mga magulang. Tirik ang araw at makikita ang mga lalaki at babae sa kalyeng nakasuot ng maninipis na mga damit habang punong-puno ng nagdidilim na hangin ang paligid ng mansyong pagmamayari ng mga Darby. Walang kahit na anong ekspresyon sa kanyang mukha ang nakatatandang Darby na kasalukuyang nakaupo sa kanyang kinaupuan. Makikita rin dito ang kulang-kulang 1,000 tao na nakatayo sa kanyang tabi. Nasa lugar na ito ngayon ang bawat isang miyembro ng pamilya Darby. Malakas namang nakadiin sa stage ang ama ni Daryl, malinaw ding makikita ang pamumutla ng mga labi nito. Isang matipunong lalaki ang nakaapak sa kanyang likuran, habang may hawak na isang baston sa kanyang kamay. Ibinabad sa langis ang matigas at matalim na bastong ito. Siguradong agad na maliligo sa dugo ang taong tatamaan nito. Snap! Hinampas ng matipunong lalaki ang baston sa katawan ni Daniel na naglabas ng napakaraming dugo na kumalat sa kanyang mga damit. Si Luna naman ay mahigpit na hinahawakan ng isa pang maskuladong lalaki. Kasalukuyan nang nanalabo ang paningin nito nang dahil sa mga luhang naipon sa kanyang mga mata. Ilang taon akong sumailalim sa seklusyon, kaya hindi ko nabantayan ang mga nangyayari sa pamilya Darby, Daniel. Ganito mo ba tuturuan ang iyong anak? Na abusuhin ang asawa ng kanyang kapatid. Isa itong kahihiyan. Nasaan na si Daryl? Nanalamig na sinabi ng nakatatandang Darby. Kahit na anak nito si Daniel, hindi pa rin nagkaroon ng awa ang nakatatandang Darby sa kanya. Hindi mababali ang pagiging strikto nito sa pagdidisiplina sa mga sumusuway na miyembro ng kanyang pamilya. Iniling ni Daniel ang kanyang ulo habang namumutla na ng husto ang kanyang mga labi, hinding-hindi ito magagawa ni Daryl. Hindi. Napakatigas pa rin talaga ng ulo mo. Dito na umabante si Yumi. Iniisip mo ba na nagsisinungaling kaming lahat? Na si Daryl lang ang mabuting tao sa pamilyang ito, habang kami ay mga demonyong nagsesetop sa kanya. Isang halimaw si Daryl. Nagawa niyang pagsamantalahan ang asawa ng kanyang kapatid.
Ito ang katotohanan, pero nagawa mo pa rin itong i-deny hanggang sa mga oras na ito. Kalokohan. Nagngitngit ng husto ang mga ngipin ni Daniel habang dumudura sa sahig. Ayaw mo pa rin talagang aminin ang mga kasalanan mo, ha? Huwag ninyong titigilan ang pagpalo sa kanya hangga't hindi siya umaamin sa kanyang mga kasalanan. Sigaw ng galit na nakatatandang Darby. Muling itinaas ng matipunong lalaki sa likuran ni Daniel ang kamay nitong may hawak na baston. Snap! Isang napakakalas na pitik ang narinig sa buong kwarto habang tumatalsik ang katawan ni Daniel sa sahig. Dito na nagngitngit ng husto ang kanyang mga ngipin habang nalilgo ang kanyang mukha sa malamig niyang mga pawis. Huwag niyo na siyang hampasin. Tumigil na kayo, sigaw ni Luna habang sinusubukang sumugod para protektahan si Daniel. Pero agad siyang hinawakan ng ilang tao kaya hindi na niya nagawa pang makagalaw habang bumubuhos ang luha mula sa kanyang mga mata. Kahit na si Daryl ang gumawa ng kahindik-hindik na bagay na yon, bilang ama, hindi ka makakalampas sa parusang ibibigay ko. Kaya kung hindi ka pa aamin sa ginawa ng anak mo, papahirapan kita hanggang sa mamatay ka na. Nanalamig na sinabi ng nakatatandang Darby. Smack! Smack! Tumama ang ratan sa katawan ng ama ni Daryl habang umaagos ang sariwa nitong dugo sa sahig. Naubos na rin ang boses ni Luna sa tindi ng kanyang pag-iyak habang sumisigaw ng, "Pakiusap, huwag niyo na siyang saktan. Tama na. Mapapatay niyo na siya. Huwag na naming siyang saktan." Dito na naglakad si Yumi papunta sa nakatatandang Darby. "Grandpa, mukhang hindi aamin si Daniel Darby hanggang mamatay siya. Mukhang iniisip niya na masyado na siyang matanda, kaya hindi na siya naapektuhan ng parusang ito." Oo nga, Grandpa. Hindi magiging patas kung hindi natin makikitang pinaparusahan si Daryl kasama ng kanyang mga magulang. Sigaw ng mga tao sa kanilang paligid. Matapos marinig ang mga sinabi nito, agad na nagberde ang mukha ng nakatatandang Derby habang sinasabi ang mga salitang, "Gamitan niyo na siya ng domestic discipline." TZZZ. Nang marinig ang mga salitang domestic discipline, agad na huminga ng malamig ang karamihan sa mga miyembro ng pamilya Darby. Maging ang mukha ni Daniel ay nagdilim sa sobrang takot habang nanginginig ang buo niyang katawan. Kilala ang domestic discipline ng mga Darby sa tindi ng takot na ibibigay nito sa kahit na sinong sumailalim dito. Isa itong kilalang uri ng walang awang torture na ibinibigay sa sinumang miyembro ng pamilya Darby na nagkaroon ng matinding kasalanan sa kanilang pamilya. Isang sinaunang hari ang gumawa ng walang awang uri ng torture na ito. Ginagawa ito sa pamamagitan ng pagsusunog sa isang matigas na stick ng tanso hanggang sa mamula ito ng dahil sa init. Dito na nila ihiga sa tuktok ng nakahigang stick ang pinaparusahan nilang tao. Agad na nabalot ng katahimikan ang buong hall.
Dito na nilabas ng ilang mga miyembro ng pamilya Darby ang isang malaking stick na gawa sa tanso, agad nila itong binalot sa langis bago simulang sindihan ng apoy. Nangyari ang lahat ng ito habang nababalot ng nakabibinging katahimikan ang buong hall. Nagulat ang lahat at hindi makapagsalita sa kanilang mga kinatatayuan. Tatanungin kita ng isa pang beses. Inaamin mo bang nagkamali ka? Titig ng nakatatandang Darby kay Daniel. Naliligo na sa kanyang pawis si Daniel. Magsisinungaling ito kung sasabihin niya na hindi siya natatakot sa gagawin nilang ito sa kanya, pero wala namang ginawa na kahit anong masama ang kanyang pamilya. Kaya bakit siya aamin na nagkamali siya sa harap ng nakatatandang Darby? Hinding-hindi magagawa ni Daryl ang bagay na yon. Impossible. Parang patay na kung titingnan ang mga mata ni Daniel habang punong-puno naman ng determinasyon ang ginagawa nitong pagtingin. Sumusobra ka na. Agad na naglakad pa abante si Yumi para sampalin ng malakas si Daniel sa mukha. Paano mo pa nagawang sumagot ng ganoon? Mas masahol pa sa hayop ang anak mong si Daryl. Pero nagawa mo pa rin talagang magsinungaling sa harap namin hanggang sa mga sandaling ito. Ilagay niyo na siya sa ibabaw ng tanso. Sigaw ng nakatatandang Darby. Matapos itong marinig, agad na pinaligiran ng mga nakababatang miyembro ng pamilya Darby si Daniel at itinali gamit ang lubid. Kinarga nila ito papunta sa gilid ng nakalatag na stick ng tanso. Hindi. Sumigaw sa abot ng kanyang makakaya si Luna bago tuluyang magkolapse ang kanyang katawan. Nagliliwanag na sa sobrang init ang stick na gawa sa tanso. Kaya siguradong mamamatay si Daniel sa sandaling ilagay siya ng mga Darby sa ibabaw nito. Hindi mo nagawang aminin ang iyong kasalanan. Ilagay nito na ito sa tanso. Sabi ng nakatatandang Darby habang nanlalamig na nakatingin kay Daniel. Dito na itinulak ng mga lalaki si Daniel papunta sa nakalatag na tanso. Ah! Isang napakalakas at napakasakit na sigaw ang narinig ng napakatagal sa loob ng hall. Inosente ang anak ko! Inosente ang anak ko! Sigaw ni Daniel gamit ang natitirang hangin sa kanyang katawan, tuluyan nang nasunog ang kanyang mga balat. Inosente ang anak ko, hinding-hindi ito magagawa ng anak ko. Hindi. Malakas na bumuhos ang mga luha ni Daniel. Napuno ng hinanakit ang kanyang puso sa mga sandaling ito. Anong kalokohan ito? Arch! Isang malakas na sigaw ang maririnig na lumalapit mula sa entrance ng hall. Sumugod papasok sa hall si Daryl habang hawak ang kanyang blood-drinking sword. Pulang-pula ang kanyang mga mata habang sumusugod na parang wala sa kanyang sarili. Makikita sa kanyang likuran si Dax na mayroon namang hawak na palakol, sinusundan silang dalawa ng daan-daang mga matitipunong lalaki na nakasuot ng itim na damit.
Hindi kita mapapatawad. Hindi ko kayo mapapatawad. Wala na sa kanyang sarili si Daryl. Hiniwa niya gamit ang hawak niyang blood-drinking sword ang sinumang humarang sa kanyang dadaanan. Kasalukuyang sinusunog ng buhay ang kanyang ama. Dito na napuno ng galit ang rasyonal niyang pag-iisip. Pumatay. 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 Walang tigil na inisip ni Daryl. At sa loob ng isang iglap, tanging ang salitang pagpatay na lang ang natira sa kanyang isipan. Hayop ka! Hayop! Tayo ng nakatatandang Darby, tinuro niya si Dari habang nanginginig na sinasabing, "Isa kang mapagkunwaring lobo. Paano mo nagawang bumalik dito? Pabagsakin niyo siya. Pabagsakin niyo siya ngayon din." Sa ilalim ng kanyang mga utos, agad na sumugod ang mga nakababatang miyembro ng pamilya Darby sa mga lalaking nakaitim. Agad namang nagbigay ng senyas si Dax na naging hudyat para sa 200 mga matitipuno niyang mga tauhan na sumugod na parang isang tsunami. Agad na napuno ng kaguluhan ang buong hall.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.